Sa Muntinlupa, pinasok sa kanilang bahay saka pinatay ang isang pulis at ang kanyang misis. Alitan sa negosyo ang isa sa mga tinitingnang motibo. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Wala nang buhay na matagpuan sa kanyang bahay ang hepe ng Muntinlupa City Police Community Affairs na si Police Captain Aminoden Mangunday. Dead on the spot siya sa isang tama ng bala sa ulo. Patay rin ang kanyang asawa na si Mary Grace Mangunday na binaril din sa likod ng ulo. Agad na inilibing ang mag-asawa sa Manila Islamic Cemetery alinsunod sa tradisyong Muslim. Ang tanging nakaligtas ay ang dose anyos nilang anak na babae na agad itinakbo sa ospital. Base sa inisyal na investigasyon, galing sa pamamasyal ang mag-anak nang pumasok ang di pa nakikilalang gunman.
Habang nagpapahinga po si Police Captain na uh, Aminuddin Mangunday sa kanyang sofa, ay uh, bigla na lang pumasok po itong gunman natin, itong suspect po natin, at binaril po siya sa ulo. Pagkatapos po, ay uh, tuluyang pumasok po sa kwarto upang uh, barilin naman po ang kanyang asawa.
Ayon sa mga pulis, tila pamilyar sa lugar ang gunman. Maaari raw kilala ng pulis ang sospek. Alitan sa negosyo ang isa sa mga nakikitang motibo sa krimen, lalo't nakaalitan daw ng babaeng biktima ang tatlong dati nilang empleyado.
Ito pong isang biktima natin, no, si Mary Grace, eh, idinimanda po niya po yung tatlong uh, personalities po ng qualified theft po. Dati niya po itong empleyado sa kanyang business. Nagagawa ng paraan nitong tatlo na ito na i-transfer sa kanila ng mga account.
Bilang pagluluksa, inilagay sa half-mast ang watawat ng police station ng Muntinlupa City at nag-alay rin ng misa ng pasasalamat at panawagan ng hustisya. Nagsagawa naman ng manhunt operation at backtracking ng mga C C T V ang Southern Police District. May person of interest na ang Muntinlupa Police. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.